Lang ikaw. Higa lang dyan, higa.
Ayan na yung mga nakuha natin. Isang kilo. Once again, this is Engineer the Farmer. Ayan o, nandyan lang sa labas.
Hi, Engineer.
Hi guys, good evening. So, share ko pala sa inyo yung bagong project natin dito sa mushroom grower. So, part tayo ng association. So, ito pala yung project namin as of now. So, kung mapapansin niyo guys, yan siya. Mushroom po yan. So, ayan. Itong mushroom na to is nasa 2 months old na dito sa amin. So, still nagbubunga. Ayan. May mga problema po yung pagtatanim ng mushroom, pero kung bukal sa puso mo yung ginagawa mo, kasi hindi siya basta-basta guys na natanim or na, tawag natin dito, yung hanapbuhay. Kasi unang-una, mabusisi siya. <laughs> Sa pag-ramified pa lang, 12 hours yung gugulin mong oras. Tapos mag-aantay ka pa ng 45 days bago siya maproduktuhan. Pero sulit kasi ang kaibahan lang niya is 6 months mo siyang mapapakinabangan. So, ito yung isa naming result. Share ko lang sa inyo. Ayan. Result po yan ng mga effort ng ano. So, hindi pa namin to nahang. Yan, batch po yan. Yan sila. Nakastock dito. Pero, ayan o, nagbubunga na. So, ito yung second batch namin na kami na po mismo ang nag-produce. Ayan o. So, mushroom po yan. Ayan. So, bukas, mag-ano na kami. Ayan pa. Bumubukol na. Ayan, ay, saan yun? Ayan. Pag bumubukol na yan, meaning may ano na yan, malalabas na yung mushroom. So, thankful kami kasi natuto tayo dito. Kasi malaking tulong din to sa mga farmers dito sa amin sa Barangay Balusbos na magkaroon ng mga ganitong, aside sa palay, mga ventures sa mga farming. So, siguro in the future, marami pa tayong ma-experience at matutunan. Ginbasa ni ninyo?
Pinanglaga naton Ay, basa lang yan.
Hello guys. Ayan o. Bunga ng
Pang ilang laga nato ng pangaywa. Pangaywang laga.
Ito na yung result. Ayan o. So kailangan na isabit yung mga fully ramified. So maputi na yan o. Yan. Sa third batch. Ah, Second and ito yung second, no?
Second.
Tapos dito yung third batch.
Laga na naman bukas.
Ayan o.
Layungan ng tikaw to?
Yan yung third. Ha?
Layungan ng tikaw to?
Dilo na ko lang.
Ay, may karong mga di na.
Yan o. Yung third batch natin.
Tabi. Kasabit ang susi.
Umpo. So ngayon, ito naman yung fourth. So magsalansan tayo ngayong gabi sa ano, tapos ito naman yung sunod na target. Maubos na ito. Yan. Kasi kung mapansin nyo ngayon, dito sa area, maraming mga hindi nagtuloy, oh. Yan, oh. Sira yan. Yan. Pero pag tiningnan mo sa likod, may amag. Ang problema itong porsyon na to. So, tendency maapektuhan itong mga ano. Tsaka ayan, oh, kailangan yan linisan. Na, ayan. So, alaga talaga. Extra care. Ayan, oh, sira din yan. Ayan, sira din. So, hindi talaga maiwasan. May mga portion tayo na nag-stop yung amag. So, ayan. Date natin. So, ayan na itong. So, may next week, marami na naman tayo makukuha nito. Parang ayan, nagsabay-sabay na. So, yun lamang po. As of now, yung update natin. Papasalamat kami dun sa agency ng SAAD, no? Yung Special Area for Agricultural Development na agency ng Department of Agriculture. So, maraming maraming salamat po as a member po or beneficiaries dito. So, ito na po yung result, guys. Ayan. So, still develop pa rin yung project namin. And yung association namin is still support dito sa project na to. So, yun lamang po. Yun lang po ang masishare ko po sa inyo ngayon. So, see you in my next vlog. Bye-bye!